Napakalansa mo, ISKOBETCHE! Umaalingasaw ang pagkaganid mo sa kapangyarihan. Nanalo ka lang sa pagka-mayor noon, naisipan mo nang tumakbo sa pagka-presidente. At ngayon, babalik ka na naman sa pagtakbo kasi wala ka na namang mais-korupsyon. Kung hindi ka ba naman ulol, Isko, natalo ka nga sa pagka-presidente noon, tatakbo ka na naman sa pagka-mayor para bumalik sa Maynila. Masyado mong pinapakita yung trip mo. Iiwan ng Maynila para sa mas mataas na posisyon. Tapos pag hindi mo nakuha yung gusto mong posisyon, babalikan mo lang ang Maynila. Halatang option mo lang yung Maynila eh. Isa pa, may pagkagago rin talaga tong Isko eh. Kung hindi ba naman tarantado to, ayon kay Lacuna, na dati niyang kaalyado, nag-usap sila noong July sixteen, twenty twenty-four, nagpatawag ng meeting si Isko. Akala mo may posisyon para magdeklara ng meeting eh. Ang sabi daw ni ISKOBETCHE, dalhin ni Lacuna ang asawa niya. Tinanong raw siya nito kung tatakbo daw si ate niya Lacuna kuno. Ang sagot naman ni ISKOBETCHE, ate, pag-isipan mo ng mabuti. Napakakupal talaga ng utak nito ni ISKOBETCHE eh. Kung akong tatanungin, bobo lang ang boboto dito sa gagong to. Marami silang usapin ng dati niyang kaalyado, tapos ngayon sasabihan niya ng good luck. Ibig sabihin si ISKOBETCHE talaga ang isang malaking halimbawa ng balingbing. Kaya kayo, mag-isip kayo, huwag kayong boboto ng gago at inutil na Isko Moreno.